Ay, sige. Oh, ayan, ma ah, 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 hello po. But, <laughs> ayan si Ma'am Susan.
Si Ma'am Susan Enriquez po.
So, ayan mga kabatang helmet. Ay, pila ba to? Saan ba to? Ba't may pila? So, maaga na ako nagpunta sa norte, mga kabatang helmet. Ba't may pila? Ano kaya itong pila na to? So, may iba ka pa wheelchair din dito. Ah, ayun, may paayuda pala. O, so, pasok na tayo. So, maaga na ako pumunta mga kabatang helmet kaysa makipagbalyahan ako bukas. Pero bukas pa talaga, bukas pupunta ulit kami, syempre. Pero mahirap na, Diyos ko, yung mga senior. Dapat magpunta na kayo kagad, now na. <sighs> Buti hindi na, hindi na pinaiwan tong ating cotton. May dala kasi tayong cotton. So ito mga kabatang helmet, August, August tuloy, tingnan niyo, hindi ko na alam yung date. October thirty-one ngayon. Time check, seven. So ito may mga ini-interview. May pila pala doon kanina, unang hirit kasi may paayuda. So akala ko kasi doon yung pila. So pasok tayo. Oo nga pala mga kabatang helmet. May libreng sakay daw. Tapos eto yung... Ay, sige. Oh, ayan ma ah, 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 hello po. But, <laughs> ayan si Ma'am Susan.
Si Ma'am Susan Enriquez po.
Ayan po. <laughs> Oh, ayan mga batang helmet, mga palibreng sakay. Tapos andito na rin yung mga, ayan yung pabulaklak. Syempre ng, alam mo yun, para dun sa mga bayani natin. Pero ito, inagahan ko na talaga mga batang helmet. Kasi, ayun nga pala yung mga libreng sakay. Naloka ko kay Ateng, sabi niya, kasi Ma'am Susan po unang hirit. O, kilala ko naman po si Ma'am Susan Enriquez. <laughs> Ay, nakakatuwa. At least no, wala tayong kabalyahan ngayon. Di kagaya nung mga nakaraang taon. Pero talagang November one naman talaga kami pumupunta. Kasi mahilig kami makipagbalyahan. Charot. Pero, pero ngayon kasi, dadaanan ko na yung, titingnan ko kasi kung nagpintura yung nangangalaga ng pansyon namin. So, ang dami mga libreng sakay. Oh, di ba? Pak na pak. Eh, ayokong sumakay kasi gusto natin mag-walking. Breeze walking. Charot, ay. Wala akong nabiling bulaklak, mga kabatang helmet. Kasi labas nga pala lahat ng mga vendors. Kasi akala ko, may mabibilan pa ako rito. Wala na pala. Ayan yung mga libreng sakay, oh. Wing! <laughs> Pero sana may magtinda pa rito. So marami na ring mga nagpupunta at nagpunta.
So, chichika lang naman tayo. So, ayan, dito tayo sa gilid. So, ayan yung mga libreng sakay. Wing! Sana may mabili tayong, ano, bulaklak. So, ayan mga batang helmet, ang aga ko. O, diba? October thirty-one. For the first time, hindi ako nakipagbalyahan. Pero, bukas, try natin uli. Kasi yung, syempre yung pamilya ko, pamilya ko talaga. Syempre yung nanay ko, sila tita Tanda, tita Bunso, bukas pa talaga pupunta. Kasi yun ang trip ng mga yun. Makipagbalyahan. <laughs> O nga pala, naka-scrub suit tayo ngayon mga kabatang helmet para ano, bongga. <laughs> Charot. Costume. Hindi kasi, after dito, mag-volunteer pa tayo sa ano, sa ampunan. Magbibigay tayo ng serbisyo. Serbisyong totoo. So, yan nga pala yung ganap ko. Yan yung routine ko mga kabatang helmet. After duty ko, after ng totoo kong trabaho, mag-serve-serve muna tayo sa umaga. O ito, malapit na ako sa round table. Wala talaga nagtitinda dito sa loob. Walang mga vendors. Hala. Ay, ito. Ay, ito. Magkano ba ito? Ay, ito, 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 ito. Tayo, wala kayong sampagita. Magkano yung ganyan?
Tatlo one hundred po.
O yan, mga batang helmet, napagod na. Wala na doon, no? Wala mga vendors dito, no? Oh, ito na lang bibilin natin. Buti na may tindahan sila ate. May kape rin dito. Ito, te. Thank you po.
Tatlo to.
Doon, ano, ito yung ito.
Puti, um, iba-iba.
Tapos, oo. Tapos blue. Ano yun nandun?
Pink.
O, yung pink, syempre. Thank you. O, kaway ka, te. <laughs> Ayan, mga lumalaban ng patas sa buhay, mga nagtatrabaho. O, ayan. Ayan, ang pre ayan, may mga pa-wheelchair. Mga bata helmet. Pero ito nga, tatlo isang daan. Alam nyo naman. Hayaan na natin kasi minsan lang naman to sa isang taon, diba? At saka tingnan nyo naman yung bulaklak, may kulay. Hindi lang sisiw yung may kulay, yung bulaklak din. Tapos ayan, may mga kapulisan dyan. Dati, itong Red Cross, dito talaga kami lagi nakaano dati. Ito Manila chapter, pero kasi yung samahan natin dati, sa main tayo ng Red Cross, sa National Headquarters tayo. Doon tayo sa Pierre. Ang layo, ang layo, ang layo na sa amin mga kabatang helmet. Tapos pupunta rin tayo kala videographer. Diyos ko, ayan may mga palikuran. Malinis yan. Ha? Ayan, malinis. Kaya huwag niyong dumihan. <laughs> Charot. Diyos ko, ang layo. Ewan ko kung anong makikita ko at matutunghayan ko dun sa libingan namin.
Ay nako mga kabatang. Ay, eto meron na pala ritong ano, divider. Kasi dati wala. Wala yung parang fence na yan. Ay hanggang dun lang pala. <laughs> Diyos mio. Pero ayun nga mga kabatang helmet. Ayun, libreng sakay. Yung libreng sakay, hindi ko alam kung saan ang ruta nila. Pero ito, meron dito. Sa kaya mga ikot ng mga to. Kakahingal. May gulay. Ay, dito si Pipoy, mga kabatang helmet. Teka. Tingnan nga natin. Dito lang yun eh. Noong last year, nag-vlog din tayo, tapos minulto lang ako. Ha? <laughs> Anak ng toko, aga-aga. Wala pa tayong tulog. Dito ako dumiretso. Ha? O nga pala, yung nangangalaga kasi sa pancho namin, Tegi Bank na. So yung mga saling lahi na niya yung sumunod. <laughs> Nag-alaga, charot. Oo, Tegi Bank na si Ate Elena. Ayan, may mga dumadalaw na rin talaga. Dito kami. Ha? Avenue C. Hmm? Diyos ko, malayo-layo pa. Ito palang mga libreng sakay. Isang diretso lang sila. So kung bababa ka, kasi doon kayo sa mga eskinita. Hindi na makakarating doon. Malamang eskinita, di ba? Charot. So, akala nyo dito na hindi pa. Malayo pa. Alam nyo, mga kabatang helmet, pag nategi ako, parang gusto kong ilagay na lang ako sa hangin. Isaboy ako sa hangin, charot. Ay, wag na. Air pollution, wag. Naku, Diyos ko. Kilala ko yata itong mga, ano, nasa truck. Teka nga. Ay, D P S ba yan? Kasi, teka nga. <laughs> Ano ba yan? Malayo pa. Mga kabatang helmet, malayo pa. Pero yun nga, oh, sila nanay, oh. Senior citizen na yan. Kinayang maglakad. Tayo pa kaya. So, wag tayong magre-reklamo, mga kabatang helmet. Kahit may mga aso. Charot. So, malayo-layo pa. Ay, may nagtitinda ng chicken pastil. At ng mga drinks. Ayan, maaabutan na natin yung truck ng basura. Ay, sorry po. Amoy omega si nanay. Ang layo pa. Diyos ko. Maabutan ko na tong... Pero malapit na tayo mga batang helmet. Kasi, ayan o. Nakita niyo ba yung mausoleo na yan? Yung mata mataas na bahay na yan? Ha? Hindi kami dyan. Aray.
Siyempre, hindi ako magbabayad ng paalaga. Dahil magbabayad sila bunso. Ako lang nagbayad ng papintura. Ay, napinturahan na nila. Ayun sa amin mga batang helmet. Hindi yan. <laughs> Yung sa susunod pa.
Wala tayong pakialam sa labas. Di ba, Kuya Joe?
Ayan na yung basura. Naabutan na natin. Ayan no, nagtatrabaho sila tatay. Oh, bongga. Holiday ngayon.
Tandaan po, mag-isa.
<laughs> Bu bukas pa po si ano, tita pupunta. Nauna lang po ako. Ay, maputik. Ayan, nandito na kami. <laughs> Ako lang pala mga kabatang helmet. Kayo na po bahalang mag... Kasi pupunta sila. Lagay ko na lang po. Di, okay lang. Ano, ah, uh, ito.
O, oh, hindi kita nakilala itong mama.
Ay, ito, baba. Ayan, o, kaway ka muna. Ayan, si Reynalyn yan. Oh, yes, sila na bahala. Oh, at least nagkabubong kami, di ba? Kasi nga, sabi nga ni Tita Tanda, kawawa naman sila, wala sila matitirhan. So, sila na bahala mga laga dyan. O, ayan nga pala yung patay namin. <laughs> O, ayan, si Reynalyn yan. Laki na niya. Dati maliit lang yan. <laughs> Thank you po. Ay, ginawa na pala to, no?
Nabenta yan, ate.
Ah, nabenta na. Kasi dyan si Ate Elena nun eh.
Opo.
Diba? Ah, iba na to. Ito, ito pa rin.
Opo. Opo.
Ah, sige, te. Ingat po. Ah, bukas na lang. Thank you po. O, ayan, mga kabatang helmet. Next stop natin, kila videographer naman. Ayan, naliligaw yata sila nanay. Hindi daw niya ako nakilala kasi mataba ako. Tumaba nga ako, mga kabatang helmet. O, diba? Yung iba, ngayon pa lang talaga naglilinis. Ayan. Tayo ay pupunta naman sa kabilang dako. Hindi na tayo nagtagal din. Kasi basta nagdasal tayo and naalala natin sila. Kasi kami mga kabatang helmet, lalo na nung ay, meron <laughs> struggling doon. Kasi kami dati, ang gawa talaga namin, um, birthday, kamatayan, dumadalaw talaga kami. Hindi lang November one and November two kami dumadalaw. Basta birthday and kamatayan nung mag-anak namin, pinupuntahan talaga namin. So, eto, para naman to kay Michiko. So, ayan, mga batang helmet. Eh, nabenta na pala yun. In fairness, yun yung puntod namin mga kabatang helmet. And, hindi na rin kasi parang nag-decide sila na hindi na siya ipatayo ng yung mataas na mataas talaga. Okay na yung gano'n kasi, hello, dapat kung kailan buhay. Siyempre, di ba, doon mo ibigay lahat. Eh yun, lahat naman tayo machuchugi. Eh okay na yun. At saka, at least yung may nag-aalaga. At ngayon, nagkaroon nga ng bubong. Kasi dati, open, open ano yun. Parang ganyan. Open air. Ganun. Open sa lahat. Tapos kinaantok na ako.
At least, ang bulaklak. So ngayon, kila videographer naman tayo pupunta. Sila videographer, malapit lang. Kasi dito lang sila sa medyo bukana. Nakita niyo yung puno na yan? O, yan yung kila videographer. Di ba ang yaman nila videographer? <laughs> Ari sila ng puno. <laughs> Dalawin natin. Baka magalit ang ang kan ni videographer kung hindi natin dadalawin. Pero syempre, hindi rin natin sila babayaran kasi si videographer bahala dun. Ano lang tayo? Tiga-dalaw. So, ayan mga kabatang helmet. Tapos na tayo. <laughs> Si Kuya, oh. Gwawalis-walis si Kuya. Oh, pak. Marami pa rin naglilinis ngayon. Humahabol sa last minute na paglilinis. So, ang dami nga lang lumot. Marumot din dito. Ito mga bagong pintura pa, oh. So, ayan mga kabatang helmet. Sa lahat ng mga... Ay, may libreng sakay. Masasakay kaya ako nito? Charot. Ay, sige po. Ayan, sasakay tayo. Ay, sorry po. So, ayan mga batang helmet. Sumakay tayo sa libreng sakay. Mm-hmm. So, October thirty-one tayo nagpunta. Pero bukas, pupunta ulit tayo. Pero nagpunta, nauna na talaga akong pumunta kasi nga excited ako. Charot. Hindi. Para makita ko kung, ayan. So, ayan. Para makita natin kung talagang pininturahan. Pininturahan naman nila. Pero, syempre nandun pa yung mga gamit nila dahil wala naman talaga silang lilipat ng mga batang helmet. Pero, mababait naman yung mga nangangalaga na yun. So, ayan mga batang helmet. Sumakay tayo sa libreng sakay. Ewan ko kung bukas may libreng sakay pa rin.
Oo, bukas libre sakay din.
Ay, ay meron pa rin bukas, tay.
Oo.
Ah, meron pa rin. Ayan, sabi ni tatay, may libreng sakay pa rin daw bukas. So, para sa mga senior, okay talaga tong libreng sakay na to. Kasi malaking tulong.
Taon-taon ho yun, may meron dito lagi.
Ah, meron po.
Oo.
So, ito bukas tayo, may makakadaan pa rin naman to.
Okay, sila lang ang kakaraan.
Ah, sila lang.
Sila lang, walang kuwan.
Walang ibang sa, no, sa labas, no?
Oo, sila lang.
Opo.
Sila talaga priority dito. Sila ang tatakbo rito.
Mm-hmm. Ayan. Nakwentuhan tayo si tatay.
Eh, kung may service kayo, hindi ka makakapasok.
Opo. Ayan. Na-tour ko na kayo mga kabatang helmet. Mabilis ang tour. Sa norte, o nga pala, North Cemetery to mga kabatang helmet. Ha, sa norte po ito, katabi ng Chinese Gen. Sa tayo, bibili ang lechon, charot. Ayan. Dati naglalakad lang kami dyan mga kabatang helmet. Grabe yung ano, ito oh. Yung amoy ng bulaklak na binili natin, para amoy Clorox. <laughs> Binabad yata, charot. So ayan, ambulansya dito.
So, ayan. Thank you talaga sa mga libreng sakay. At saka sa mga pa-wheelchair. Thank you din dun sa mga nagbigay ng, ayan, may sasakay. Ay, sige po.
O, sige.
Ay, ay, dito na lang.
Dito na nito, ito. Dito na.
Ah, oh. Mawa ka na. Ano. So, ayan mga batang helmet. Tapos na tayo. Malayo-layo din yung lalakarin natin kung hindi tayo sumakay dito sa libreng sakay. Pero ayan, sasabihin natin mamaya kay Tita Bunso na kung pwede pumunta na rin siya ngayon para less sa tao. And medyo mahangin-hangin ngayon. So, eh, mga batang helmet. <laughs> Ang aga ko nag-update sa inyo. Pero natutuwa talaga ako sa taga D Z R H. Natawa lang talaga ako kay ate kanina. Pero ayan nga, ah, basta stay happy, stay healthy, and stay, stay safe as always. <laughs> Kakabulol. Pero ayan nga, nakita ko yung mga may mini wheelchair. Kasi nga,
Wala na pala.
kailangan na may wheelchair, di ba? Para hindi na nga maglakad yung mga senior. Pero ito kasi may mga libreng sakay naman. Oo, diba? So ayan mga kabata helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang buhok niyo. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye. Hindi ako makapag-ingay. <laughs> Pagbaba, mag-ingay tayo ulit. Pag nakita naman ako ng taga D Z R H.
Bilang po natin.
Ayan, ito, tabi na tayo. Tingnan din natin yung pila doon kanina sa unang hirit. Kala kung anong pila. So, ayan, bababa.
Thank you, Brad.
Thank you po. Sige po. Ayan, bababa na tayo. Ako na pinakahuling bababa. Paunahin natin sila ate. Para bongga.
Yung mga tiga rito po ha, hindi na po inaalaw dahil sakay. Bibisita lang po sa punto talaga ang sasakay ha.
<laughs> Yung mga tiga dito, ayan sila ate. Oh. Oh, ayan, may mga naka-wheelchair. So, ayan. Inaantok na tayo mga kabatang helmet. So, tara, let's